Kumusta mga ka-healthy? Welcome back sa ating grocery check. Healthy ba o hindi? Kung saan chinicheck natin ang mga paborito ninyong grocery finds. Healthy nga ba talaga sila? Pag-uusapan natin ang isa sa paborito nating malinamnam at mabilis na lutuin na pagkain, instant noodles. Unahin natin ang Samyang Ramen. Kilala ang brand na ito pagdating sa ramen, healthy nga ba siya? Reality check mga ka-healthy. Isang pack nito ay mayroong 1,200 mg agad na sodium. So, ang recommended daily intake natin ay 1,500 mg lang. So, sa isang noodles pa lang, ubos na ang quota mo. So, maliban dyan, wala rin ito masyadong protein o fiber para mabusog ka. Kaya kain ka ng kain pero hindi ka satisfied. Napakatagal pa ang i-digest ng ating tiyan kumpara sa mga freeze na pagkain. Next naman, si Ichiran Ramen. Medyo sosyal, galing Japan, pero hindi rin exempted. Ito naman ay mayroong 1,800 mg of sodium. Lagpas na agad. Tapos ang sabaw nito ay puno ng MSG, flavor enhancers, at preservatives. So wala rin itong totoong gulay na mabuti para sa katawan. Panay artificial at panay process. Masarap at convenient ito, pero sorry guys, hindi sila healthy. May suggestion ba kayo for our next episodes? I-comment nyo lang. I-follow nyo sana ako for more grocery packs. Hanggang sa uulitin mga ka-healthy. Bye!